Yon mga ka-fighters, good morning sa lahat. At welcome back to my YouTube channel, Twinmix T V Rosel. In this video mga ka-fighters, ibabahagi ko sa inyo pag-install ng hagdan. Kung uh, ilang riser at step ang ating magagamit dito. Yun yung aming gina-install na hagdan mga ka-fighters. Dito isi-share ko sa inyo, ibabahagi ko sa inyo paano namin to ginagawa. At sa hindi pa nakasubscribe dyan, aasahan ko ang inyong subscribe, like, at pindutin nyo na rin ang notification bell para update kayo pag may bago akong video i-upload about construction. At tara na mga ka-fighters! Yon mga ka-fighters, kibali ito yung hagdan na aming ginagawa. Yan, isi-share ko sa inyo paano ko kinukuha yung ating riser at yung ating uh, run or step. At kinukuha rin natin dito, ina-apply din natin dito mga ka-fighters yung Oro Mata Plata. Shout out sa mga kasamahan natin dyan. Si Dodong Miao. Muna nga itong mga kaubanan, mga kasamahan. Yun mga ka-fighters, dito, si-share ko sa inyo paano natin yan kino-compute yung ating riser, ating riser at ang ating step or run. Yan. Kibali, unang-una mga ka-fighters, kinuha ko muna yung sukat doon sa taas hanggang dito sa ating top flooring sa ating S O G. Ito yung S O G natin mga ka-fighters. Yan. Ito yung mga abang na natin kabilyada. Ito yung finish flooring natin. At top sa ating flooring sa S O G. At doon sa taas, finish doon, doon sa uh, buhos natin sa second floor top. Yung height niyan is three seventy. Tapos, ang gusto kong uh, riser is nineteen centimeters. Kasi yung riser natin mga ka-fighters, dito tayo magpili ah. Ito yung mga pwede natin gamitin sa ating mga riser. Or, ah, uh, yan, ito, riser. Uh, kailangan fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Yan, ito yung pagpilian natin sa ating riser.
Depende yan sa area sa ating hagdanan. At ito naman yung ating run. twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Ito yung ating step. Hindi tayo bumaba sa twenty-five dahil maliit na yan. At hindi rin tayo tumaas sa thirty dahil masyado nang malaki. Dito lang tayo magkuha mga ka-fighters. Ito yung uh, maximum natin na mga sukat sa ating step na pwede nating i-apply dito sa ating hagdan. At ito yung riser natin. Ito rin ang pwede nating i-apply sa ating mga riser. Hindi tayo pwedeng bumaba sa fourteen or tumaas tayo sa twenty dahil masyadong mataas na. Pag mag twenty-two na tayo, mag twenty-one. At sa Oro Mata Plata mga ka-fighters, ituturo ko naman sa inyo, bahagi ko sa inyo yung mga number na step, mga step sa mata. Kasi ito yung mata, nasa pangatlo yan. Oro, mata, oro, plata, mata. Pangatlo, kibali ang number sa step sa mata, number three, nine, twelve, fifteen, eighteen, twenty. Uh, ito yung ating iiwasan na maging riser natin dahil tumama yan sa mata or malas. Kibali yung oro, uh, buinas, plata, uh, money yan, kwart, uh, pira, yung mata, yung malas. Ito yung mga riser na nakapasok sa mata. Kaya iiwasan natin to. Hindi tayo mag-riser ng tatlo, siyam, dose, kinse, at labing walo, twenty-one. Dahil mata, malas yan. Dahil nineteen mga ka-fighters yung uh, step natin dito, tumama ito sa oro. Ayan. Oro ang nineteen step. Kaya ito yung kinukuha ko. Yon. Sa paglilayout ko naman ng mga risers, mga ka-fighters, paano natin yan uh, uh, dinivide mula doon sa top sa ating flooring sa second floor at dito sa ating top sa ating S O G. Nagtaas ako ng nineteen centimeters dito dahil nineteen yung riser natin. Tapos thirty yung ano natin, uh, step o run. Yan ito, itong guhit na to. Galing dito hanggang dito, thirty yan. At taas naman tayo ng nineteen dito. Yan, dito na yan, ito. Klaro, klaro.
Dinivide ko yan yung three seventy mga ka-fighters sa nineteen. Uh, kibali ang lumabas niyan is nineteen uh, piraso na hakbang o riser. Kasi yung three seventy divide natin sa nineteen. Kaya si nineteen ang gusto kong kuning riser. Yan, ito, nineteen. Kasi yung height natin mula doon sa top flooring sa ating second floor hanggang dito sa ating S O G is three seventy yan. Divide, divide, uh, nineteen. Lumabas din nineteen yan. Piraso. Ito na yan. Kailangan pagtaas natin dito ng twenty, tapos itapat lang natin doon, i-plus natin doon sa ating flooring sa second floor. Guguhitan natin. Ito na yung guhit mga ka-fighters. Yan. Makita ninyo yung guhit na yan. Tap yan doon sa flooring natin sa second floor. At dito sa S O G, nagtaas ako ng nineteen centimeters mula dito. Tapos babatakan na natin ang tangsi at guguhitan. Ito na yung guhit namin. Tapos dito, dito na tayo magkuha ng layout. Mula dito sa ating sika first, first step. Ito yung first step natin mga ka-fighters, oh, hanggang dito. nineteen, thirty. Si nakanosing tong ano natin. Kinuha lang namin dito iniskwelahan para makuha yung ating uh, step dito. Dito hanggang dito, mula dito thirty. Yan. Tapos akyat naman tayo. Ito yung pinaka-guide na natin mga fighters. Ito yung nag-guide sa ating mga riser. Itong guhit na yan. Yan, papunta yon sa taas to. Tapos dito na tayo magkuha ng riser. Step, riser, step. At ito naman yung sa baba mga ka-fighters. Nagsukat ako ng fifteen centimeters. Galing dito fifteen para yan sa ating buhos. Tapos ito yung para sa ating kabilyada na naguhit. Yan, dito tumama yung ating uh, main bars. Tapos nag-offset naman tayo ng five centimeters para sa concrete cover niya dito. Kaya nagiging twenty centimeters yan mga ka-fighters. Ayan, twenty centimeters mula dito sa ating sahig. Ayan. twenty twenty centimeters yan mga ka-fighters mula dito sa ating sahig. Para may concrete cover na tayo ditong five centimeters. Ang ginawa ko dyan para mapalipat siya dito mga ka-fighters yan. Uh, nilibila namin yan. Ito, may nilibila namin yung guhit sa taas papunta dito. Dinala namin yan dito.
Dito tayo. Yan, dinala namin yan dito. Yan, ito na yon yung level niya. Sa dito para li, pareha yung takbo sa ating uh, mga hakbang. At dito, paano namin yan dinala dito? Sinukat namin yan, hinulugan namin yan. Galing doon sa taas. Tapos dito, iniskwalahan namin yan at uh, hinulugan. Ito na yung uh, kibali uh, dulo. Sa dito mga kapighters, yan. Dulo nito, kibali ano na to? Pangatlong hakbang na to, third step na to. Dahil ito, isa, dalawa, tatlo. Ito na yung katapat. Yan, pinapapakukuan ng mga kapighters. May mga pako. Nakita natin mga pako. Ito na yung uh, nineteen centimeters galing dito, nineteen centimeters. At galing dyan dito hanggang dito, uh, thirty yan. Ayan o mga kapighters, oh, thirty centimeters yan. Yan sa may pako, ayun. Mula doon. Tapos riser natin nineteen centimeters. Yan, nineteen centimeters. Nasa may pako. Ganyan lang mga kapighters, paggawa. At yung main bars naman natin dito, pagkabilyada, yung pinaka top bar, yung mahaba. Pagdating dito, maging bottom na yun ating top bars. At yung ating bottom, magiging top bars na yun pagdating dito. Parang naka-X siya doon sa may puno, sa base niya doon sa may biga. At make sure lang mga kapighters, yung ating opening sa ating hagdan, may mga beam yan paikot. Tulad yan, may beam yan. Dito beam. Saka dito, may beam naman dyan. At may beam naman yung may abang. Siyempre may beam yun dahil doon natin i-, i-babaon yung ating abang na kabilya. sixteen millimeters to mga kapighters. Yan yan, yung abang natin, sixteen millimeters. Yan, hanggang dito lang muna mga kapighters, update lang to. At sa sunod kong video, i-share ko sa inyo paano natin uh, kukomputin. Doon sa second floor, ibuo ko yung aking uh, video. Pag latag na namin doon sa second floor na hagdan. Bali, straight lang tong aming hagdan mga kapighters, wala tong landing. Diretso lang. Yon mga kapighters, ito lang muna yung update sa aming hagdan. Uh, magpa-part two tayo dito. Uh, kibali, update lang. Okay mga kapighters, thank you for watching. Bye-bye. At see in my next video.